Puting sibuyas, bumaba ang presyo sa seventeen pesos per kilo. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Ibinebenta na ang puting sibuyas sa halagang seventeen pesos kada kilo mula sa dating seven hundred pesos. Ito ang inihayag ni Chairman of the Bongabon East Farmers and Fishery Service Cooperative Dan Alfaro na bagsak presyo na ang puting sibuyas sa Bongabon, Nueva Ecija. Ito ay dahil sa napakarami pang imported onions kaya hindi nabibili ang lokal na sibuyas. Kasunod nito, nagbabala si Alfaro na sa loob ng tatlo hanggang limang taon, wala nang magtatanim ng puting sibuyas. Nabatid na ang farm gate price ng puting sibuyas ay dapat nasa fifty pesos na ang isang kilo, habang ang pulang sibuyas ay bahagyang mas mahal. Bukod sa pag-aangkat, ang mga magsasaka ay nahaharap din sa iba pang hamon katulad na lamang ng pagtaas ng presyo ng pataba at infestation ng army worms sa lalawigan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.